Believe po our verse, Exodus 28, 1 to 5. Ang mga damit ng mga pari. Ibukod mo sa mga tao si Aaron at ang mga anak niyang lalaki na sina Nadab, Abihu, Eleazar at Itamar, para makapaglingkod sila sa akin bilang mga pari. Magpatahi ka ng banal na damit para sa kapatid mo si Aaron para maparangalan siya. Sabihin mo sa lahat ng mahuhusay na mananahi na binigyan ko ng kakayahang manahi na itahi nila ng damit si Aaron na magbubukod sa kanya sa mga tao para makapaglingkod siya sa akin bilang pari. Ito ang mga damit na tatahiin nila, ang bulsa na nasa dibdib, ang espesyal na damit, ang damit panlabas, ang damit panloob na binordahan, ang turban at ang sinturon. Itatahi rin nila ang banal na mga damit, ang mga anak na lalaki ni Aaron para makapaglingkod sila sa akin bilang mga pari. Kailangan na pinong telang linen na may lanang kulay ginto, asul, ube at pula ang gagamitin nilang tela. Lift po.
Hello po, ito po ang aking verse ngayon, Exodus 28, 6-14. Ang ipod ay gagawin nilang yari sa ginto, lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula, at hinabing telang lino at buburdahan ng maganda. Palagyan mo ito ng dalawang tali sa balikat na siyang magdudugtong sa harap at likod. Kabitan ito ng pamingkis na yari din sa ginto, lanang asul, kulay ube at pula, at hinabing telang lino. Kumuha ka ng dalawang batong kortalina at ipaukit mo roon ang pangalan ng 12 anak na lalaki ni Israel, tig-anim sa bawat bato, ayon sa pagkakasunod ng kanilang kapanganakan. Ipagawa mo ito sa mahusay na platero at ipakabit mo ito sa lalagyan na ginto. Ikakabit ito sa tali sa balikat ng epod bilang tagapagpaalala sa 12 anak na lalaki ni Israel. Sa ganitong paraan, dadalhin ni Aaron sa kanyang mga balikat ang mga pangalan ng 12 lipi ni Israel upang sila'y maalala ni Yahweh. Magpapagawa ka rin ng dalawa pang patungang ginto at dalawang nilubid na ginto na ikakabit mo sa dalawang patungan. Mabuting balita ng Biblia. Thank you po.
Exodus chapter 28 verse 15 to 20.
Ang pektoral. Gumawa ka rin ng pektoral na gagamitin ng pinakapunong hari sa pag-alam ng kalooban ni Yahweh. Bubordahan ito ng maganda, tulad ng sa ephod. Ang gagamitin dito ay ginto, lanang kulay asul, kulay ube at pula, at telang lino. Gawin mo itong parisukat at magkataklob. 0.2 metro ang haba at ganun din ang lapad. Lagyan ito ng apat na hilera ng mga mamahaling bato. Sa unang hilera ay ruby, topaz at karbungko. Sa ikalawang hilera naman ay esmeralda, safiro at brilyante. Sa ikatlong hilera ay hasinto, agata at ametista. At sa ikaapat ay berilo, cornalina at jasper. Ang mga ito'y ikakabit sa patungang ginto. Amen.
Hello po sa ating lahat. Ang babasahin ko pong Bible verse ngayon ay manggagaling po sa Exodus chapter 28 verse 22 to 26. Gumawa ka ng dalawang maliit na lubid na ginto at ikabit mo sa pectoral. Kabitan mo ito ng dalawang argolyang ginto sa mga sulok sa itaas at dito itatali ang dalawang lubid na ginto. Ang kabilang dulo ng mga ito ay ikakabit naman sa dalawang patungang ginto na nasa tali sa balikat ng ephod sa gawing harapan. Kabitan mo rin ng tig-isang argolyang ginto sa magkabilang sulok sa ibaba, sa bandang loob malapit sa ephod. Yun lamang po, maraming salamat. God bless po.
Good evening po sa ating lahat. Ang verse po natin for tonight is Exodus 28 verse 27 to 30. Make two more gold rings and attach them to the bottom of the shoulder piece on the front of ephod, close to the seam just above the waistband of the ephod. The rings of the breast piece are to be tied to the rings of ephod with blue cord connecting it to the waistband, so that the breast piece will not swing out from the ephod. Whenever Aaron enters the holy place, he will bear the name of the son of Israel over his heart on the breastpiece of decision as continual memorial before the Lord. Also put the Urim and the Thummim in the breastpiece, so they may be over Aaron's heart whenever he enters the presence of the Lord. Thus Aaron will always bear the means of making decisions for the Israelites over his heart before the Lord. And yun lang po yung ating verse for tonight, and God bless po sa
Exodus 28:31-35. Make the robe of the ephod entirely of blue cloth, with an opening for the head in its center. There shall be a woven edge like a collar around this opening, so that it will not tear. Make pomegranates of blue, purple, and scarlet yarn around the hem of the robe, with gold bells between them. The gold bells and the pomegranates are to alternate around the hem of the robe. Aaron must wear it when he ministers. The sound of the bells will be heard when he enters the holy place before the Lord and when he comes out, so that he will not die.
Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. God bless.
Good day po sa lahat. Purihin po ang Panginoon. May Bible reading po tayo in the book of Exodus chapter 28 verse 36 to 39. King James Version po, English. And thou shalt make a plate of pure gold and engrave upon it like the engraving of a signet, holiness to the Lord. And thou shalt put it on the blue lace, that it may be upon the mitre. Upon the forefront of the mitre it shall be. And it shall be upon Aaron's forehead, that Aaron may bear the iniquity of the holy things which the children of Israel shall hallow in all their holy gifts, and it shall be always upon his forehead, that they may be accepted before the Lord. And thou shalt embroider the coat of fine linen, and thou shalt make the mitre of fine linen, and thou shalt make the girdle of needlework. Yun lang po. Maraming salamat. God bless us all.
Sa mapagpalang araw po sa ating lahat, ang babasahin ko po ay manggagaling sa Book of Exodus, chapter 28, verse 40 to 43. And for Aaron's sons thou shalt make coats, and thou shalt make for them girdles, and bonnets shalt thou make for them for glory and for beauty. And thou shalt put them upon Aaron thy brother and his sons with him, and shalt anoint them, and consecrate them, and sanctify them, that they may minister unto me in the priest's office. And thou shalt make them linen breeches to cover their nakedness, from the loins even unto the thighs they shall reach, and they shall be upon Aaron and upon his sons, when they come in unto the tabernacle of the congregation, or when they come near unto the altar to minister in the holy place, that they bear not iniquity and die. It shall be a statute forever unto him, and his seed after him. Yun po. God bless us.
Yan. Good morning po.
Hello, good morning. Yan, nasa ano na tayo? Exodus chapter 28. No, yung mga kasuotan ng mga pari naman. Sabi dito, ipatawag mo ang mga kapatid mong sina Aaron at ang mga anak niyang sina Nadab, Abihu, Eleazar, at Itamar.
Tamar.
Ibukod mo sila sa karamihan ng mga Israelita upang maglingkod sa akin bilang mga pari.
Amen.
Mm-mm. Tapos sabi sa verse 2, ipagpagawa mo ang kapatid mong si Aaron ng maganda at marangal na kasuotang nararapat sa kanyang banal na gawain. Di ba? Ang galing ng Lord dito.
Amen.
Talagang, kumbaga, na-appreciate niya yung mga ginagawa ni Aaron, di ba?
Mm.
Na kung ano yung nararapat para kay Aaron, yun, ipagpagawa mo siya ng ganon. Na yung isusuot niya para sa kasi may parang task na ibibigay ang Lord sa kanya eh.
Mm.
Bukod sa ginagawa niya ng mga bagay para sa Lord.
Amen.
Mm-mm.
Tapos no, ano, kumbaga, pinatawag niya talaga na, kumbaga, meron talaga siyang tao, no, na ina-appoint dun sa gusto niyang mangyari. Ano, specific siya sa tao, sa kagamitan, no? Yun.
Oo, katulad ng sinabi mo kanina, iba yung sa mas mataas na pare, sa mga sumunod, di ba? Kumbaga talagang ipapakita yung, eto siya, mas mataas siya, mas yung mga gawain niya, mas ganito. Yun. Siya yung magli-lead din kasi, di ba, eto ang kausap niya si Moses eh, na sinasabing tawagin, di ba? Tas pero ang ibinibilin niya kay Moses, yung ipapagawang damit.
Oo.
Oo, para kay Aaron at tsaka sa mga anak niya.
Mga kagamitan. Sabi dito, no, maganda at marangal na kasuotan. Nararapat sa kanyang banal na gawain, no? So, kumbaga, kapag ikaw mismo na maglilingkod ka, 'di ba? Dapat naman talaga na maayos, 'di ba? Maganda sa ano, kumbaga, naglilingkod ka eh. Ang pinaglilingkuran mo Diyos, 'di ba? So, yun, kailangan talaga na presentable ka, 'di ba? Ayun.
Hindi, di ba kasi din yung nga lang tabernakulo na ipinagawa, di ba talagang detalyado, pinakamaiinam ng mga ano, di ba?
Ipinagawa. What more yung haharap ka, di ba?
Yun.
Oo.
Dito sinabi sa verse 3 na, tell all the skilled workers to whom I have given wisdom, no, in such matters that they are to make garments for Aaron for his consecration, so he may serve me as priest.
As priest. Amen.
Yung mga, pati yung mga mananahi lang, no? Ang wisdom na kung paano nila matatahi yun, nanggaling din sa Lord.
Sa Lord. Amen. Sabi sa 4, ito ang kasuotang ipapagawa mo: pectoral, ephod, abito, mahabang panloob na kasuotan, turbante, at pamigkis. Ipagawa mo ng sagradong kasuotan si Aaron at ang mga anak niyang lalaki upang magamit nila sa paglilingkod sa akin bilang mga pari.
Sinabi dito, no, have them use gold and blue, tapos purple and scarlet yarn and fine linen.
Amen.
Matandaan natin yung sa chapter 26 na yung nung dinetalye ng Lord yung paggawa ng tela din sa tabernakulo.
Para pag, ano, Pang, ano,
Same color, hindi lang siya gold, hindi nga lang yung gold, pero ano, blue, purple din, scarlet, ganyan.
Pero kasama sa gold yun, di ba, pinapaanuhan niya talaga yung mga dingding puro gold, no?
Oo. Yan, iko-coat ng gold, di ba?
Oo, so, oo.
Yun, so sinabi doon, no, gumamit sila ng linen na Fine linen, no.
Fine linen.
Yun yung pinili nila kasi ano, may coolness siya tsaka cleanliness siya. So, yun.
Tapos yung sa mga colors din, di ba? <clears throat> Yung sa blue, sinasabi na considering that the heavenly qualities of love, loyalty, and God's faithfulness. Yun sa color blue. Purple naman, purple was the color of royalty, wealth, and power.
Sa Daniel 5 verse 29. Then Belshazzar gave the command, and they clothed Daniel with purple and put a chain of gold around his neck and made the proclamation concerning him that he should be the third ruler in the kingdom. So, yun. Sabi sa purple, purple is the color of royalty. So, yun. Kaya, meron siyang ano, related siya doon, no, yung sa mga color. Tapos sabi sa blue, blue is the color of heaven. Scarlet is the color of man or blood.
Blood.
Yan. So, the Son of God, heaven, blue. The King of Kings and Lord of Lords, royalty is purple. The Son of Man, man, blood, scarlet. So, yan yung mga color na laging kasama, no, na dinidetalye. So, para may idea lang tayo sa high priest, yung itsura ng high priest. Ayan. Ano ba yun?
Yung ephod dyan, yung may gold na parang palda.
Ayan to.
Yan, nasabi, it's skillfully woven. Waistband is to be like it. One of one piece with the ephod and made with gold and be with blue, purple, and scarlet yarn and with finely twisted linen.
So, ito yun siya. Ayan yung ephod.
Yan.
This one.
Tapos yung onyx naman, yung nasa balikat.
Ito.
Yan, sabi, take two onyx stones and engrave on them the names of the sons of Israel. Yung may plate sila dito, nandun yung name nila. Ayan na. Ito, ganito. Yan o. Yan naman ang onyx. Yan. Dalawa. Yan yung sa verse 7 naman. Palagyan mo ito ng dalawang tali sa balikat na siyang magduduktong sa harap at likod.
Ayan, ito yon yung sinasabing tali.
Yan. Tapos, ano, kabitan ito ng pamigkis na yari din sa ginto, lanang asul, kulay ube at pula, at hinabing telang lino. Sabi, kumuha ka ng dalawang batong kornalina at ipaukit mo roon ang pangalan ng 12 anak na lalaki ng Israel.
Ayan, so ito yun.
Oh, yan. O, tig-anim sa bawat bato ayon sa pagkakasunod sa kanilang kapanganakan. Yan yung 12 stones. Yan, o, ikakabit ito sa tali sa balikat ng ephod bilang tagapagpaalala sa 12 anak na lalaki ni Israel. Yan yung 12 stones. Tapos ano naman? And ito yung 12 stones na yan.
Ayan, ephod breastplate. Ayan, so ayan sila.
Yan, according sa age ng mga anak yan ng ano, ni Jacob.
Jacob.
Yan.
So, dun sa ephod breastplate, may pagkakasunod-sunod yung mga stones. Sabi sa Exodus chapter 28 verse 17, "And they shall set in the settings of stones, even four rows of stones. The first row shall be a sardius, a topaz, and carbuncle. This shall be the first row, and the second row shall be an emerald, a sapphire, and a diamond. And the third row, a ligure and agate, and an amethyst. And the fourth row, a beryl, and an onyx, and a jasper. They shall be set in gold in their enclosings." So, yun, sabi sa verse 29, kaya pagpasok ni Aaron sa dakong banal na suot ang pectoral, dala niya sa tapat ng kanyang puso ang pangalan ng mga lipi ng Israel, upang sila ay maalala ni Yahweh.
Amen.
Ilalagay naman sa pectoral ang Urim at Tumim upang ito'y nasa tapat din ng puso ni Aaron, ang pagharap niya kay Yahweh. Tuwing siya'y haharap kay Yahweh, dala niya sa tapat ng kanyang puso ang kagamitan sa pag-alam ng kalooban ko para sa Israel. So, sabi dito, put in the breastplate of judgment, the Urim and Thummim. This three times in this passage, the breastplate is called the breastplate of judgment because it held the Urim and Thummim, which were tools for discerning God's will. Ayan.
Amen. Yun, tapos sinabi din sa verse 31, no, yung ano to, yung iba pang kasuotan ng pari. Sabi, gumawa rin kayo ng damit na ilalagay sa ilalim ng ephod. Yun yung color blue. And yung color blue siya. Yan.
Oo nga, kakulay natin siya ngayon.
Oo, kaya, ano, yung ephod na lang kulang.
<laughs> Nagkataon, ano? Oo. <laughs>
Oo.
Ayan, nasa ilalim ng ephod. Ito ay yari sa telang kulay asul. Lalagyan ito ng butas sa suotan ng ulo at lalagyan ng tupi ang paligid ng butas tulad ng karaniwang baro. Yun.
Sabi dito, balikan ko lang yung Urim and Thummim. Sabi, the names of Urim and Thummim mean lights and perfections. We aren't sure what they were or how they were used. Yun, sa verse 33, gagawa ka ng palawit na parang bunga ng punong granada na yari sa lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula.
Ayan na yung nasa laylayan.
Oh, at ikakabit mo sa laylayan. Pagkatapos, lagyan mo ng kampanilyang ginto ang pagitan ng mga palawit.
Bells.
Ang magiging ayos nito ay isang hanay na magkasalit ng kampanilya at palawit sa buong laylayan.
Yan, sa paanan. Laylayan ng damit.
So, magkano yan siya eh? Kunyari, bell.
Bells talagang tutunog yung
Oo. Bell, tapos pomegranate, oo.
pomegranate.
Bells of gold between them all around on its hem, between the ornate pomegranates of blue and purple, were bells so the priest could be heard while ministering before God. Ayan. If he were to die, the bells would stop ringing and he could be pulled out of the most holy place. The sound of bells would remind the priest of the solemn nature of his work and remind him so that he may not die.
Yun, no? Yun daw yung magiging palatandaan. Yung bell. Kasi di ba pag lalakad siya, papunta na siya doon. Alam ng mga
Madidiscern.
tao na pumunta na siya sa most holy, gano'n, tapos na kung lumabas na, or pag nag-stop daw, nag-ring ang bell, sign siya na namatay ang priest.
Oo. Oo.
Oo, so hihilahin na lang nila yon.
Kasi hindi rin sila pwedeng basta pumasok nun kasi maaari din silang mamatay. Tapos sabi, the pomegranate symbols of fruitfulness. Ito, the alternating bell and pomegranate on the skirts of the priest robe were typical of his obligation to testimony and fruit-bearing. Yan. Tapos sabi naman sa verse
Oh, sa 42,
42, ipagpapagawa mo rin sila ng linong salawal na hanggang hita para hindi makita ang kanilang kahubaran. Yun. Si Aaron at ang mga anak niyang lalaki,
ayun yun, yan. Parang pinakapailalim na damit.
pangloob, ayan, oh, ay magsusuot nito pagpunta sa toldang tipanan o paglapit sa altar sa dakong banal para hindi magkasala at nang hindi sila mamatay.
Yan.
Mananatiling itong tuntunin para kay Aaron at sa kanyang salinlahi.
Yun.
Yan.
Kasi, 'di ba, kailangan talaga na hindi makikita yung kahubaran. Kaya talagang dinedetalye, no, yung pangloob, 'di ba? Para nga naman na pag haharap sila sa Panginoon, hindi yung kumbaga magkakaroon ng ano problema na makikitaan or 'di ba? Kasi syempre pangloob 'yun. So yun.
Pati ito, dapat barefoot, no, as he was standing on holy ground.
Nakapaa. Holy ground. Amen.
Yan. Yan, naalala natin nung nakita ni Moises yung sa itsura ng apoy, no?
Burning bush.
Yung God. 'Di ba na sinabi agad na huwag kang lumapit, tapos hubarin yung tsinelas, 'di ba?
Hubarin mo ang iyong mga ano, tsinelas.
Oo, kasi nga holy ground. Yun.
Parang ano yan siya, no, yung pagka lumalapit tayo sa Panginoon, no, hubarin natin lahat ng mga ano natin na yung mga may mga bagay ka na kala mo okay pa yun, no, hubarin mo yun, lahat yun, magpakalinis ka na hindi lang yun basta sa damit, no, yung ikaw mismo bilang ikaw nahaharap sa Panginoon, wala kang itatago talaga, alisin mo lahat ng pride, lahat-lahat talaga.
Magpakalinis. Oo.
So yun.
Pero wag tayong matatakot lumapit sa Diyos, lalo na kung kailangan na kailangan natin ang Diyos.
Amen.
Mag-ano lang, mag-repent, yan, magsisi sa mga kasalanan, yan, isuko natin sa Lord yan lahat.
Yun, hubarin, no? Sinasabi hubarin.
Oh, kasi yung pangyapak na sinasabi, di ba, tsinelas, ginagamit natin siya panglakad sa labas eh. Yun yung pinakamarumi.
Parang sa buhay natin, yung mga nilalakaran natin na mga mali, no? Hubarin natin yun, lalo na kung haharap tayo sa Panginoon, no? Na mas maging banal tayo na lumapit sa Kanya. Kasi, ano, siya ang maglilinis talaga sa atin eh. Kumbaga, kailangan lang natin to, kumbaga, ikaw mismo sa sarili mo na i-let go to, ipaubaya sa Lord. Ayan, ang ganda, no? Kasi, ano, alam mo na pagka pinili ng Panginoon, talagang ipaparamdam niya sa'yo na kasama mo siya.
Ayan, ganito yung itsura ng mga stones para sa 12 na anak ni Jacob.
Oo. Detalyado yan eh.
Oo.
Tsaka naisip ko lang, no, na ano, hindi pala ganun kadali maging high priest noon. Kasi ano rin eh, yung kasama na dun yung katungkulan mo. Bukod dun, nakataya talaga yung bilang, yung tao ka. Kumbaga, maaari kang mamatay. Diba?
Oo.
So, Yun. Kaya yung pagpili ng Panginoon dun, alam ng Lord na yung desire talaga nun. Kasi na para maglingkod sa Kanya, 'di ba? Yun yung mga paraan ng Panginoon noon na para kumbaga maabot niya yung mga tao.
Priest lang ang mag-aalay nun dun sa Most Holy, dun sa loob.
Aalay mismo sa ano, Most Holy.
So, kung hindi firstborn or hindi mainam yung inalay, or kung ano man yung hindi naayon dun sa utos ng Diyos, yung priest na mag-aalay, yun ang mamamatay.
Talagang palaging may ano, sacrifice, no? Meron siyang ganun. Ayun.
Yun nga, na parang sa ano din, na hindi lahat pwedeng pumasok doon. Kasi nga, holy siya. Kumbaga, parang dapat malinis ka, yung hindi ka maggagawa ng kasalanan, yan, mga ganon.
Tsaka pinaka ano ko doon yung ang galing ng Lord na para i-detalye lahat ng mga gusto niyang ipagawa talaga na ibig sabihin lang nun na sinasabi rin sa atin na kung haharap kayo sa akin, yung pinakamainam nyo. Alam mo yun, yung talagang sobrang malinis na puso, 'di ba? Na yung inilalapit mo sa Lord na, Lord, ito yung nararamdaman ko talaga eh, 'di ba? Na yun, parang yun yung ano sa akin na nararamdaman ko sa mensahe, no?
Yan, okay.
<laughs>
<laughs> Ang dami natin nalalaman, no?
Oo. Ang galing.
Yun. Kaya dapat talaga ano, pag-aralan natin, magbasa tayo ng Bible. Tapos kung meron tayong hindi naiintindihan dun, pwede tayo mag-search din, no? Katulad niya, nakita natin sa Google na, gano'n pala yung itsura nun, oh.
Oo. Nagkakaroon tayo ng idea.
Idea, yes. Oo.
Tsaka na kumbaga lahat pala nung ginagawa ng Lord noon, meron siyang mga kakabit na ano doon, mensahe, meron siyang mga, kumbaga yung tuntunin na yun, hindi lang basta pinapagawa na utos lang, meron siyang mga ano, related lahat. So, ayun.
Amen. Okay.
Yun lamang po.
Yan po para sa chapter 28 ng Exodus.
<laughs>
Bye!
Bye! God bless us all.
<laughs>
All glory to God. <laughs>